Hello everyone, I am Pastor Tomaca, Apostolic Believers of Christ International, YouTube channel. Don't forget like and share, subscribe, and press notification bell for update every day the new videos. Thank you so much. God bless us all.
Magandang umaga po sa lahat, sa ating mga viewers, listeners, dito po sa ating YouTube channel, sa Facebook. Naway kapayapaan at habag biyaya ng Diyos ay sumasa atin lahat sa magitan ng ating Panginoon Kristo. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Tomaca, Apostolic Believers of Christ International. Kapatid, sa araw na ito, una sa lahat ay magpasalamat tayo sa Panginoon sa kanyang kabutihan. Hindi po tayo pinabayaan ng Diyos sa bawat araw. Ay patuloy po ang biyaya sa atin ng Panginoon, kahit na po sa ating pagkukulang, hindi man tayo perfect, no, sa ating pamumuhay. Subalit mga kapatid, hanggang ngayon sa mga araw na ito, ang Panginoon ay ginagabayan tayo kung ano ang ating mga pangailangan. Sa bawat araw, tayo po ay humihiling sa Panginoon, subalit pinagkalooban din ng Panginoon ayon po sa kanyang kalooban. Na wala po tayong magawa kung walang Panginoon, ayon po sa John fifteen verse five, for without me you can do nothing. Mga kapatid, sa lahat nating mga viewers ngayon dito sa YouTube channel, sa Facebook, so huwag kalimutan natin mag-like and share lang po tayo. Then subscribe natin ang ating YouTube channel. Then post the notification bell for update every day na new videos or live streaming to sharing the Word of God in the Facebook page, Facebook account natin. So huwag kalimutan mag-like and share lang po tayo. At kung nais natin ng kaligtasan, alam po ng Diyos mga kapatid na ito talaga hangad natin hanggang sa mga araw na ito. At tayo ng Panginoon na hindi po natin makamtan kasi ang kaligtasan nating hinahangad ay ito po ay pinatunayan ng Biblia na mayroon na pong nauna sa atin ang ating Panginoon Kristo doon po sa kanan siya ng Diyos Ama. Ayon po sa sulat ni Apostol Pablo, mga kapatid, is uh, Colossians chapter three verse one, na kung tayo nga ay totoo ay nag-isa na sa kamatayan ni Kristo. So sa taas tayo makatutok mga kapatid, kung doon tayo sa taas makapokus, no, sa ating pamuhay na ang ating Panginoon Kristo ay nakaupo na talaga sa kanan ng Diyos. So sabi po ni Apostol Pablo is sa Colossians chapter three verse one, binuhay kayong muli kasama ni Kristo, kaya sikapan ninyong makamtan ang mga bagay na nasa langit kung saan naroon si Kristo nakaupo sa kanan ng Diyos. Na mga kapatid, alam po natin na ang Panginoon Kristo na siya pinagkatawang tao, tulad natin na habang sa katawan tayo, ay naiwasan talaga niya ang dapat iwasan at naging masunurin po sa Diyos Ama hanggang sa kamatayan sa taas ng cross. Then siya po nag-iwan ng halimbawa sa atin Kapatid, para tularan po natin ang ginawa ng Panginoon. Now, kahit sabihin natin, Pastor, mahirap na yung gawin kasi tao lang tayo. Kaya naging tao po ang anak ng Diyos para wala tayong katuwiran, wala po tayong masabi na dahil tao lang tayo ay nagpakasala, magpakasalanan lang po tayo. At yun po ang ginagamit natin na term na para na sabihin natin hindi maiwasan ang kasalanan. So tanda po natin ng Kristo, siya po ay naging tao, ay naiwasan talaga magkasala, no? Dahil po sa tulong ng Espiritu Santo. No, sapagkat ang Diyos, ang Ama na ating Diyos Ama ay kasama po ng anak, kaya naiwasan po niya ang mga bagay na dapat iwasan at nagawa niya ang kalooban ng Diyos Ama hanggang sa taas ng krus, siya pinapako dahil po sa kanyang pag-ibig sa atin na sinugo niya ang kanyang isang anak, ating Diyos Ama, at saka namatay talaga siya sa taas sa krus, at sa pamamagitan ng kamatayan niya ay binago na po tayo, no, sa ating pamumuhay na laging makasalanan. E ngayon po, namuhay po tayo na makadiyos, uh, sumunod po tayo ng kalooban ng Diyos, at kaya itong mga salita na ating pinupost dito sa, sa Facebook. So kalimutan mga kapatid, ito po ay ating pahalagaan. Bigyan natin ng pagkakataon para po na malaman natin kung ano ang dapat natin gawin, aral mula sa Panginoon. Kaya ang sinabi sa First Peter chapter two twenty-one, ayon po sa Biblia, na ang pagdurusa ni Kristo ay para sa atin at nag-iwan sa atin ang halimbawa na dapat natin tularan. So nagdurusa, ipinako sa krus na uhaw, at saka piniringan, sinampal. Siya po ay ilan kung natin palo ang naranasan ng Panginoon at hindi po niya ipinagkait sa atin yan ng kanyang pagdurusa at ng kanyang pagtitiis para po sa atin. At nag-iwan siya ng halimbawa, ito ang dahilan kung bakit tinawag tayo para tularan natin ang buhay ni Kristo. So ang mga tinawag pala ni Kristo Jesus, ang tinawag ng Diyos, ay dapat tularan natin ang pamumuhay po ng ating Panginoon Kristo bilang anak ng Diyos dito sa libutan. Maraming nga katuwiran na mahirap daw gawin at saka tao lang tayo, magkasala talaga. Totoo nga, ayon sa Biblia, lahat ng tao makasalanan. Pero bakit naging makasalanan ang tao? Sa gusto po ng tao gumawa ng kasalanan. So yun po ang sinabi po sa Ecclesiastes, Kabanata pito, talata dalawampu't siyam, na ito lang nakita po ni Haring Solomon na ayon po sa Biblia, na nais ng Panginoon na ituwid, na ituwid ang mga tao, pero ang mga tao na din ang humanap ng sariling paraan para magkasala po ang tao. City twenty-nine, higit sa lahat, dito po si Ecclesiastes, kung mangaral, higit sa lahat, ito, Ang nalaman ko, ginawa ng Diyos ang tao na matuwid. Pero nag-iisip ang mga tao ng maraming paraan para maging masama. So hindi pala plano ng Diyos maging masama ang tao. Ang plano ng Diyos na ituwid ang tao. Kaya lang ang tao na rin ang humanap ng paraan upang magkasala. Na sinabi natin, sinabi Biblia, lahat ay nagkasala, walang matuwid, wala kahit isa. Pero hindi sinabi na ang Diyos nag-, nagsabi sa'yo kasi magkasala ka. Ikaw ang gusto mo. Gusto mo na magkasala ka, kaya yan po, pinatay ng Biblia na lahat nagkasala at walang gumawa ng matuwid, wala kahit isa. Yan po ang dahilan bakit ganun po ang sinabi ng Biblia. Napakinggan natin sa fifty-three sa Psalms verse three. Mga kapatid, dito po sa sulat po ni Salmista David, five three verse three, ganito naman ang sinabi ng Biblia. Hallelujah. Ngunit, ang lahat ay naligaw ng landas, pare-parehong nabulok ang pagkatao, wala kahit isa man gumagawa ng mabuti. So, ikaw kasi ang gumawa ng masama. Pero ang turo ng Diyos, mabuti. So, ang tao lang po ang gumawa ng masama. Kaya huwag mo sabihin na tao lang ako, pastor. Kasi sa Biblia talaga makasalanan tao, ikaw lang gumawa ng kasalanan. Hindi po ang Diyos nagsabi na gumawa ka ng kasalanan. Ang sabi ng Diyos na kailangan maging matuwid tayo. Sa panahon ng Israel, ang angkan ni Abraham, mga angkan ni Jacob, ni Isaac, mga angkan ni Israel ay talagang muntik na nilipol silang lahat sa bundok ng Sinai sa katigasan ng puso at isipan ng mga angkan ni Israel. Na ano ba tayo mga Hentil? Mayroon ba tayong ipagmalaki sa mga Hudiyo? Na sila po ay naging matigas na kapwa Hudiyo? Tayo mga Hentil ngayon, dahil po na sabi ng Biblia talagang makasalanan tao, magpakasalanan po tayo. Huwag naman. Ilayo natin ang kasalanan. No? Romans chapter six verse one. Ano sinabi si Pablo? Magpatuloy ba tayo sa pagkasala upang masagana ang biyaya ng Diyos? Hindi naman. Huwag naman ganyan. Isa Romans chapter six verse one up to two. Ano ngayon ang masasabi natin? Magpatuloy ba tayo magkasalanan para lalong mag-, ma-, madagdagan ang biyaya ng Diyos sa atin? Sa aba, hindi. Hindi maaari yun. Hindi maaari na magpatuloy pa tayo sa pagkasala dahil ang kasalanan ay walang kapangyarihan sa atin. Wala na palang kapangyarihan sa kasalanan. Bakit sabihin pa natin na tao lang ako, pastor? So sa ating mga Christian, sa ating mga tinawag ng Panginoon bilang anak ng Diyos, kung mga manampalataya, maiwasan na po natin ang kasalanan dahil po sa aral ng Panginoon. Pero kung hindi pahalagaan ng aral, magkasala talaga tayo.
Dahil ang aral nag-iwas sa paggawa ng kasalanan. So kung naging makasalanan tao, pinabaliwala mo ang aral. Yun pong dahilan, dahil sa pagbaliwala ng aral natin sa Panginoon, galit na galit po ang Panginoon. Noon pa man, ang sumpa ng Panginoon sa angkan Israel ay pinagbilin ito ni Moises na habang siya ay palapit, malapit na pong mamatay, pinagbilinan po ang mga angkan Israel na may sumpa talaga nakahanda sa mga anak ni Israel, mga angkan na Israel. Dahil po, alam na po ng Diyos na bago si Moises mamatay, na ang mga angkan Israel talaga ay sila po maging suwail. Kaya, ang utos ng Panginoon, binigay sa atin para pagpapalain po tayo. Pero anong kapalit ng pagpapala? Di ba sumpa? So, ganun po. Na ito po ang sabi ng Biblia, na ang angkan Israel, ito po ay mayroon pong pagpapala na sinabi ng Panginoon, mayroon namang sumpa. So, ganun po mga kapatid, pagpapala, sumpa. So, yun po, no? Tayo mga anak ng Diyos. So, kaya, ang pagpapala ng Panginoon ay mapasa atin kung tayo po ay maging masunurin. Pero, kung maging suwail po tayo, ang pagpapala na yan ay maging sumpa. Now, nangako ang Panginoon na mayroon siyang silid. May silid po doon sa kaharian ng ating Diyos Ama. Ang sabi niya sa John in chapter fourteen, in verse one up to three, na huwag mo bagabag ang inyong mga puso. Manalig kayo sa Diyos, manalig kayo sa akin, sa bahay ng aking Ama, maraming silid. Eh kung wala, ay hindi ko sasabihin ito sa inyo. At ako'y pupunta roon, at ipaghanda ko ng silid. Kung mahanda ko ng silid para sa inyo, ako'y babalik. At kukunin ko kayo. Kung saan ako, nandoon din kayo. So yan po. Pangako po yan ng Panginoon, hindi po tao ang nangako, mismo ang Diyos Ama ang nangako sa magitan ng kanyang anak. Sapagkat walang sinasabi ng anak, kundi sinasabi ng Ama. So actually, hindi po ang nangako ang anak, ang Ama sa magitan ng anak ang nangako. Kaya hindi mabibigo at hindi baguhin ng Diyos ang pangako niya. Babalik talaga ang kanyang anak na walang iba ang ating Panginoon Kristo. Si anak ng Diyos at siya ang hatol po sa atin sapagkat darating ang panahon na ibigay na po ng Ama ang kapangyarihan sa langit at sa lupa at siya ang uupo sa kanyang trono at hatulan na po ang lahat ng tao dito sa sanlibutan. Now, dahil mga anak na tayo ng Diyos, tinuturuan lang po tayo ano ang narapat na pamuhay. Hindi po nais ng Panginoon may isang mapahamak.
At ang pangako na ito minsan po ay ginagamit ng mga tao upang na tayo po ay sabihin natin, hallelujah, kutyain. Para kutyain tayo. Second Peter chapter three verse one up to four. Pakinggan natin. Mga minamahal, pangalawang sulat ko na ito sa inyo. Sa mga sulat ko, sinisikap kong gisingin ang isipan ninyo sa kabutihan sa pamamagitan ng pagpapala sa inyo ng ilang bagay. Nais kong ipaalala sa inyo mga, ang mga salita ng mga propeta ng Diyos noong una pa man at ang utos na binigay sa inyo ng ating Panginoon at tagapagligtas sa pamamagitan ng mga apostol na isinugo sa inyo. Verse three. Una sa lahat, dapat ninyong maunawaan na sa huling araw, darating ang mga manglilibak at susundin ang masama nilang pagnanasa. Verse four, sasabihin nila, hindi ba't nangako si Cristo na babalik? Nasaan na siya ngayon? Namatay na lang ang mga magulang namin, pero wala pa rin pagbabago mula nang likhain ang mundo. Verse five, sinadya nilang kalimutan ang katotoha-, katotohanan na linikha ng Diyos ang langit sa pamamagitan ng kanyang salita at linikha niya ang lupa mula sa tubig at sa pamamagitan din ng tubig. So yan mga kapatid, ginawa ang lupa sa pamamagitan ng tubig. Ito mga kapatid, pero sa pamamagitan mga kapatid ng salita ng Diyos, ito naman niya iningatan na ito po ang sinabi po sa verse six up to seven. At sa pamamagitan din ng tubig, bumaha ang mundo at nalipol ang lahat. Sa pamamagitan din ng salita niya, tinakdang tupukin ng Diyos sa apoy ang kasalukuyang langit at lupa sa araw ng paghukom at paglilipol ng mga masama. Mga kapatid, sa mga araw na ito, napakalaki ng biyaya ng Diyos sa atin. Hindi po tayo pinabayaan ng Diyos. Tayo po, binigyan ng Panginoon ng pagkakataon na sana po matuto tayo sa bawat araw sapagkat naghintay tayo ng kanyang pagparito. Ayon sa ating key verse sa Colosas three one na binuhay na kayo mula kasama ni Cristo. Kaya pagsikapan ninyo makamtan ang mga bagay na sa langit kung saan nakaroon si Cristo nakaupo sa kanan ng Diyos. Pagsikapan ng mga bagay na sa langit. Mga kapatid, ano ba talaga ang nasa langit?
Doon sa langit na tinatawag na paraiso, nakahanda po ang maraming silid doon. At doon, maraming silid sa kaharian ng langit, at doon din ang puno ng kahoy na labing dalawang klase ang bunga. Bawat buwan po ito namumunga, at ito mga kapatid, sana po, loobin ng Diyos, ay makapunta tayo doon. Ang ating lalakaran, lansangan, ginto. Ginto. Dito sa libutan, wala po tayong ginto na isang kilo o kahit naman ilang gramo siguro. So kadalasan merong makabili po is twenty grams, one hundred grams, pero hindi po yun ang mas mahalaga sa atin na ibigay ng Diyos sa atin. Sapagkat wala pong bagay na kamtan natin ibigay ng Diyos. So ibig sabihin, dapat alam natin kung anong mahalaga talaga, itong bagay sa lupa o bagay sa langit. Ang mga bagay sa langit, sinabi dito. Kaya sikapin ninyo makamtan ang mga bagay na nasa langit kung saan nakaupo si Cristo sa kanan ng Diyos. Now, ang sabi ni Apostol Juan, ang lalakaran natin ang lansangan ginto. At doon sa paraiso ng Diyos, ang pader, labing dalawang klaseng perlas. Dito sa lupa, mahirap po maka, magkaroon tayo ng perlas, no? Kasi napakamahal po, perlas nga ang pangalan, perlas pa lang. Pangalan pa lang, hindi mo na mabili yun. Ano pa kabibili ka? Mahal ang perlas. Na pero sa langit, mga kapatid, nakahanda po yan. Nandoon sa langit ang perlas, kaliwat kanan, makikita mo na yan. Kasi ang pader, perlas. At ang lansangan, ginto. Ayon po sa five chapter twenty-one, in verse eighteen to twenty-one. Ganito po ang sinabi ng Biblia. Ayon po sa ating mabasa. eighteen to twenty-one, chapter twenty-one, dito po sa pahayag. Ang pader ay yari ng batong hasper. Ang lungsod naman yari ng purong ginto na nakakasilaw ng kristal. Yan po. Yan po ang nasa langit na sana po, lulubin ng Diyos ay makapunta tayo roon at saka talagang maapakan natin yung lansangan na purong ginto. Hallelujah. Sana po loobin ng Diyos, mga kapatid, makapunta tayo diyan. Ewan ko lang rin kung ano mahalaga sa atin, mahalaga sa inyo. Yung ba talaga nasa taas, hindi nakita. Itong mga bagay nakita na may katapusan. Pero yung bagay di pa nakita, walang katapusan yon. Kasi yun na po ang ating makamtan. Pagdating na po ng panahon na itinakda ng Panginoon na siya babalik at kukunin po tayo. Tandaan po natin sa verse eighteen, ang pader ay yari ng batong hasper. Ang lungsod naman ay yari ng purong ginto, no, na nakasilaw Na kasi, kasing linaw, no? Na kasing linaw ng kristal. Ginto, kasing linaw ng kristal. Itong ginto dito sa libutan, masaya na, ginto talaga. Pero hindi po ganun pareha sa langit na masilaw, kung nakakasilaw, kung kasing linaw ng kristal ang ginto doon. Dito, ang ginto dito, para lang ano, parang plated lang. Minsan nga ang plated, pa, pinagkamalan na ginto. Pero sa langit, nakakasilaw ng parang kasing sin-, sinaw, kung sinaw ng kristal. Kasing linaw ng kristal po. No? Ang kristal kasi, kung lagay mo ng tubig yan, lagay mo sa lamisa, tingnan mo yung kristal na may tubig. No? Kumikinlap po. Doon sa langit, mas makidlap pa dyan. Kasing linaw ng kristal ang ginto doon sa lansangan na nakahanda po yan para po sa atin mga manampalataya at nagpapatuloy po sa paglilingkod bilang Kristiyano. nineteen. Ang pundasyon ng pader ay napapalibutan ng sari-saring mamahaling bato. Okay? Ang pader, ang pundasyon ng pader, napapalibutan at napapamuliti, na napapapalamutian ng sari-saring mamahaling bato. Una, hasper. Pangalawa, sapiro. Pangatlo, kalsidonia. Pang-apat, esmeralda. Panglima, san sardonyx. Pang-anim, cordalina. Pangpito, crisolito. Pangwalo, beryl. Pangsiyam, tupas. Ikasampo, crisopas, crisopraso. Ikalabing isa, jacinto. Ikalabing dalawa, amatista. Labing dalawang klaseng perlas. Yun po ang nakahanda sa atin na mga manampalataya at nagpapatuloy na maglilingkod. May panahon man na mabuwal tayo, kasi ang matuwid, mabuwal man pitong beses, makatayo pa rin. So tayo po na nais mamuhay ng matuwid, kahit mabuwal po tayo, makatayo pa rin. Kaysa masamang mabuwal, hindi na po makatayo. twenty-one. Perlas ang labing dalawang pinto. Oh? Perlas ang labing dalawang pinto doon sa kaharian ng langit. Dahil ang bawat pinto ay yari ng isang malaking perlas. Ang pintuan, perlas mo yari ginawa ng Panginoon, perlas mo ginagawa. Doon makikita natin perlas na yan. Dito, mahirap. May perlas nga pero kasing buto lang siguro na ano. Kung may mais, oh, mais lang siguro. Hindi po basta-basta i-display na kasi mahal talaga yung perlas. Doon sa langit, yung pintuan, perlas. To God be the glory. Sana po pagkalooban ng Panginoon na makapasok tayo sa perlas na yan. Perlas, ha?
Ang mga pangunahing lansangan ay purong ginto na kasing linaw ng kristal. Ang pangunahing lansangan, puro ginto, kasing linaw ng kristal. Yan po, mga kapatid, ang sinabi sa Pablo, kung binuhay na kayo kasama ni Kristo, dapat nakatuon tayo sa itaas. Huwag sa ibaba, dito sa lupa, sapat lahat ng bagay sa lupa may katapusan. Pero yung nasa taas, hindi pa nakita, manatili yan magpakailanman. Kaya mga kapatid, tandaan po natin, mahalaga po ang panahon. Sa ating po sanlibutan, ayaw ng Diyos na parusa po ating kantungan. Kasi kung ayaw ng, kung ayaw ng Diyos pa na parusa ating kantungan, ibig sabihin, alam natin na ang Diyos hanggang sa mga ito mapagmahal. Kasi darating ang parusa sa mga panahon na ito po para lang po sa mga masama. Kasi ang parusa sa mga masama po lang, makasalanan po ang parusa. Ang mga nakasulat dito na ito'y ginto ang lakaran, perlas ang pader at ang pintuan, para po ito sa mga tao na may panampalataya at umaasa ng mga bagay na ito, namumuhay tayo nakatuon sa itaas ang ating pag-iisip, hindi po sa ibaba. Dahil sa ibaba, lahat ng bagay dito may katapusan. twenty-two. Wala akong nakitang templo sa lungsod na iyon, dahil ang pinakatemplo ay walang iba kundi ang Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang tupa. So wala nakita na doon sapagkat ang Diyos po ang makikita natin na makapangyarihan sa lahat. Siya po ay talaga ay ating pupurihin, sasambahin, magpakailanman. Kaya sinasanay tayo sa lupa, sasamba, magpupuri. Yan pong trabaho natin doon sa langit. Na kung dito sa lupa, tatlong oras mahirapan tayo at mapagod tayo sa pagpupuri, kung mata- matamad tayo sa pagpupuri, doon sa langit, araw-gabi ang pagpupuri. Kaya dito pa lang sa lupa, sinasanay po tayo kung talagang patuloy po tayo na mag, maging masunurin bilang Kristiyano at mga lingkod ng Panginoon. So kasi doon, wala nang kailangan, hindi na kailangan ng buwan, araw, sa lungsod, sapagkat ang kapangyarihan ng Diyos, ang liwanag at ang tupa doon. Kaya dito sa lupa, ang simba po natin, pinakamataas apat na oras. No? Abot pa tayo na apat na oras sa isang sa linggo. Umpisa tayo ng nine to twelve, three hours lang po. Minsan po, mayroon pang mga activities, mayroon pang mga ano natin, pinag-usapan, apat ay apat na oras. Pero mga kapatid, minsan po, tinatamad na po ang tao, napapagod na po ang tao, ang tagal ni pastor, ang tagal ni father, ang tagal ni brother. Gutom na gutom na po ako. Ano kaya sa langit na araw-gabi doon?
Ang pagpupuri doon, araw-gabi. <laughs> Wala, mga kapatid, pahingaan doon. Kaya dito sa lupa, kung sabihin mo na pagod na pagod ka na, ayun na po, ikaw na magpatunay na talagang hindi tayo karapat-dapat doon. Tandaan po natin. Wala na pong pahinga doon. Tandaan po natin, ang pagpupuri natin sa Panginoon hanggang magpakailanman. Kaya dapat natin malaman kung ano ang ating gagawin para po talaga ay mananaig tayo sa libutan na ito. Kasi ginagamit din ang kahinaan natin ng panahon, ating kapaguran, ginagamit ng pagkataon para lang na hindi natin malaman kung ano ang kalooban ng Diyos. Na kung nakapokus na tayo sa taas, ito na po ang ating inaasahan. Tandaan po natin, mga kapatid, na sa araw na ito ay patuloy pa po ang Panginoon nagbigay po sa atin ng panahon upang maging karapat-dapat tayo sa kanyang kaharian. So maraming salamat po sa mensahe na ito. Sana po kapayapaan habag ng Diyos ay sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Ito po yung Kristo Jesus para sa mga Apostolic, Believers of Christ International. Sabi sa isa, Grace, Mercy, and Peace. Be to us, Jesus Christ. Amen. Amen.